Landscaping.
Uy pa. <laughs>
Pinagaganda ko ito para maganda ang garden namin.
<laughs> O, yan. Landscaping pala yan pa.
Pag maganda ang halaman, maganda ang tumitira dyan.
O, tapos. <laughs>
So, walang halaman, pangit ang tumitira.
Sabi ni Shell, paano na ako so walang halaman?
Halaman.
Pa, yung walang halaman pala, pangit pa rin pala.
Pangit ang tumitira.
Tumitira.
Pagagandahin ko ang mga halaman dito para anong anak ng dalaga mapangasawa na.
<laughs> Pinapaganda ni Pa para daw makapangasawa na yung dalaga dito. <laughs> O, ganyan pala yon. O, yan o, may namumulaklak na nga siyang tanim o. O, ano ba sasabihin mo pa?
Kaya kayo, pagandahin ninyo ang mga halaman niyo sa mga bahay.
Gara di buto pa.
<laughs> Yan o, yan o. Si ano, meron kami dito ano, engineer. <laughs>
Ito naman, paano naman kayo ng pagdara ka ito?
O, yan.
Kaisip ka nakaisip lang pa.
<laughs> Ano, hindi ko lang, halabaon. Duwak.
Ay, ho, mga mohon.
Tuwang nakamunduan niya, no?
Ano, kaipuhan po pa itong mohon.
Duwang mohon.
Oo, ayan, magmumuhon na si Pa ng kanyang ano man. Eh, shh, ay, me, me, help mo si Pa mo to, bagabatan dito.
Kaipuhan, duwa.
Yan, kukuhanin na namin dito yung ano, ilalagay namin yung, ito oh, ilagay namin din para hindi magrarasa-rasa yung kanyang mga <laughs> daga.
Magrasay-rasay. <laughs>
Hindi magrasa-rasa yung daga. O, yan oh, wait lang pa, mabigat yan, oh, yan oh.
Kaipuhan,
Ayan, ayan oh. Para hindi magrarasa yung mga daga doon sa ano. Ayan oh. Ayan oh. Help mo daw si Father.
Talag pa.
Ayan.
Diyan sa gilid.
Hindi, duman sa ano, sa halaman. Duman ka na, duman ka sa ano.
Pasiringon man muna sa alsang ko.
ay, iyan, ini, ah.
Ah, ayan.
Yan.
Pag italigid ka,
Ah.
Ibabaw sa na.
Ayan. Lahat sila nagtulong-tulong mag ano, magbuhat. Ako naman, hindi.
pabusol-busol na lang kasi.
Oh, pabusol-busol da. Oh, ayan, pabusol-busol.
Kaipuhan, paki mohon pansaro.
Ah, ayan.
Pero pa siya dyan sila. Magan, do diretso de mahulog.
Oo.
Alam pa, mahulog.
Oo, ayan. Oh. Ano, bar? Bar! Ay. Uy. Uy, dali, help si Papa Lo.
Dalo diretso.
Oh, help si Papa Lo. Ayan, oh, marami na nagtulong-tulong. Oh, dali, bar! Help mo si Papa Lo.
Ayun, ang pa. Do diretso na. Tapos uli na lang sila iwan.
Ayan. Ayan, oh, rolling-rolling pala siya. O, tingnan, pakita ko. Ayan, oh, mag-rolling-rolling yan, oh. Ayan, rolling-rolling yan, oh. Ayan, oh, ayan.
Iwan mo sa imong kanaman.
Oh, ayan, Oh, yan. Oh. Oh, yan. Oh, yan. Sakay na pa. <laughs> No.
Yung bitis mo.
Isa na yun, no.
Harayo na. Ilag mo na siya. Yan.
Oh.
Paso, kita tayo.
Mahulog. Bill.
Kasya na yan. Sila ron siya.
Ano pa?
Ayan. Bayanihan sila. O, bayanihan. Sa bayan ni Juan. Dito sa bayanihan.
Brana, brana.
Para oh, maalis ano.
So, ayan.
Baliktad doon. Hindi mapukpukaan pa.
Pukpuko na siya pa para babaon.
So, ayan. Yun na yun.